Dadako naman tayo sa ating balitang lokal. 17 pamilya na may nagtatrabahong menor de edad nakatanggap ng pangkabuhayan package mula sa DOLE Region 3. Ang detalye ng balitang yan ihatid sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Mga groceries na nagkakahalaga ng 20,000 piso at tatlong pirasong kambing ang ipinagkaloob na pangkabuhayan ng Department of Labor and Employment Region 3 sa pakikipagtulungan ng LGU Guimba sa 17 pamilya na may menor de edad na nagtatrabaho dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Isinagawa ang awarding kahapon, Enero 10, sa mga magulang ng mga tinukoy na menor de edad sa Guimba Municipal Gym sa pangunguna ni DOLE Nueva Ecija Provincial Director Mylene Evangelista at Mayor Jesulito DokLito Galapon. Ayon kay Mayor DokLito, ang mga napiling beneficiaries ay sumailalim sa validation ng DOLE Region 3 at rekomendasyon ng LGU upang masiguro na karapat-dapat ang mga ito sa ipagkakaloob na assistance.
Mayor, paano po ba pinili itong 17 na katao na to?
May proseso kasi sa pagpili. So yung pagpili na yan, yung deserving talaga na mga working na bata na nag-aaral. So para matulungan sila, bibigyan natin sila ng konting kabuhayan.
Sino po yung nagpili, Mayor?
Ang mga pangalan niya, pinadala natin sa DOLE. Pagdating sa DOLE, sila na yung nagpili sa DOLE.
Subali ito po ba ay sa isa?
Mayroon may recommendation tayo kung sino-sino. Then, pinili na lang tayo nag-request sa DOLE, natulungan tayo sa awarding ng livelihood for the parents of child laborer. Ibig sabihin, yung mga child nila nagtatrabaho para makapag-aral, tutulungan natin sila para lalo silang magkaroon ng magandang buhay.
Isa si Merlina Lapitan, 45 anyos, at residente ng Barangay Macatcatuit, na pumasa sa pamantayan upang tumanggap ng kabuhayan package. May maliit siyang sari-sari store, ngunit dahil sa nagdaang pandemya, nagsara ang kanyang tindahan. Ang kanyang asawa naman ay isang truck driver, ngunit hindi permanente sa napapasukang trabaho. Si Aling Merlina ay may dalawang anak na menor de edad at dahil sa kakapusan ng kinikita, ang panganay niyang anak na lalaki na 16 anyos pa lamang ay naobligang magtrabaho. Nakikitanim ito ng palay tuwing walang pasok, pandagdag sa gastusin sa pag-aaral.
Kwento ni Aling Merlina, pagkatapos magsumite ng application form sa DOLE, mayroong bumisitang personnel sa kanilang tahanan para sa interview. Laking pasasalamat niya dahil napili ang kanyang anak bilang isa sa beneficiaries ng programa. Nangako ito na ang kabuhayan na kanilang natanggap ay sisikapin itong palaguin upang maipagpatuloy ng kanyang mga anak ang kanilang pag-aaral nang hindi na kailangan pang magtrabaho.
Naman po ang masasabi mo doon sa tinanggap mo na kabuhayan, may kasama pa palang tatlong kambing.
Ay, malaking pasasalamat ko po, madam, doon sa binigay pong pangdagdag puhunan na biyayang binigay sa atin ng DOLE. At sisikapin ko po na mapalago po yung binigay po nilang negosyo sa amin, binigay na tulong sa amin ng DOLE sa anak ko po. Para po, sa sabi nga po nila kanina, pinaliwanag po nila na para po hindi na po makapag-magtrabaho yung mga bata na wala pa sa hustong edad.
Ito ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.